Eh sa ngayon, ako ay kasalukuyang dumaraan sa tinatawag na hemodialysis sa Makati Med. Siguro, ito na yung huling sakit ko. Dahil ako ay napakarami naging sakit. Ako eh, kung ano nyo, ako ay na-bypass. Nagkaroon ako ng cancer sa prostate. Marami. Pero lahat ng yan, nalampasan ko. Basta lahat ng problema ko, ang sinasamo ko sa Mahal na Birhen. Ako, paano ba ito? Tulungan niyo naman ako. Wala na akong pera ko eh. Tsaka hirap po ako. Yun lang naman. Pero sa akin, nasabi ko yan kahit kanino dito sa bayan ng Rosario, ang ating mahal na Birhen na Santo Rosario, yan ay buhay. Kung makikita mo na yan ay parang ano lang, larawan, hindi. Paano ko masasabing buhay? Ako tatlong beses, tatlong panahon ako na naging chairman ng komite sa banda dito sa poblasyon. Noon ay katatapos ko lang lumabas sa heart center na ako'y na-bypass. 10 days ako sa heart center. Paglabas ko ng hapon, tawag ko ang tropa, "Hoy, di na kayo. Kabit na ang banderitas at tayo magpipiesta na. Eh, kaya niyo na hubang magdamag tayong, oo, kung ako'y mamamatay, mamamatay. Kaya andyan ang mahal na Birhen, hindi ako mamamatay. Tandaan niyo sinabi ko.
Madali salita, kami nakapagayak. Nakakuha ako ng banda. Pero bago ako kumuha ng banda, kinausap ko ang Mahal na Birhen doon sa simbahan. Yung merong stair doon. Doon, naiyak ako. Hindi ko alam kung bakit. Mahal na Birhen, Santo Rosario, ako po ay nahirang na parang chairman sa banda ng poblasyon. Eh ako naman po talagang walang pera. Paano ba gagawin ko? Eh nahingi ko sa akin ng antisipo. Eh wala naman akong pera. Eh, at saka, noon eh, ang banda ng Sabado, yung Karakol, 15 mil. Ang araw ng Linggo, 45 yung ano, sa Dasmariñas, Citizens Brigade. <clears throat> Di 60 na. Eh, yung pambanderitas, ang bakay naman, walang problema. Kay Tita May, Mangilit. Doon ko binigay. <clears throat> Sabi ko, tulungan niyo ako, Mahal na Birhen, na ako eh makakuha ng pera. Tulungan niyo akong makiusap sa mga tao na bigyan tayo para masaya. At ako lagi, ewan ko, basta pag ang sinabi mo ay Mahal na Birhen, huwag mo lolokohin. Magagalit ako. Dahil ewan ko kung bakit naman ako eh pinagbigyan ng ating Mahal na Birhen. 80 mil ang naibigay sa akin. Eh kung yun ay hindi buhay, hindi para ako nagsalita sa estatwa. 3 beses na ako naging chairman. 3 beses ako binigyan ng pera. Napakagaang ng pera. Kaya sabi ko, hindi naman siguro sabihin na, ano, na isang beses lang ako nabigyan eh. Sabihin ko buhay. Eh, 3 beses. Saka ewan ko kayo kung ano masasabi niyo. Kaya ako sinasabi ko, huwag niyong aanin na Mahal na Birhen buhay yan. Baka kayo magalit sa inyo yan. At saka nung ako naman ay maliit pa, nung nasabi ko rin doon sa simbahan, ako ay nagkasakit ng typhoid. Taas lagnat ang aking sakit. Ang lagnat ko, taas, baba, taas, baba. Walang ibinigay sa akin ang nanay ko na medisina o gamot. Hanggang sa Makapangako nanay ko. Dahil ano na eh, halos hindi na ako makalakad. Hirap na hirap na ako. Sabi ng nanay ko sa Mahal na Birhen, Mahal na Birhen, Santo Rosario, kami po hihingi sa inyo ng tulong. Paggalingin niyo po ang anak ko. At kami ho ay magpapamisa sa inyo. At ang aming pinaka gagawin, kami po ay mamamalimos. Ang limos na ibibigay sa amin, siya namin gagamitin sa pagpapamisa. Sa madaling salita, dumating yung pagpapalimos. Noong kami nakapagpalimos na sa mga tao, hindi naman namin kaano-ano, kumbaga sa ano, yung bang may relasyon. Kung magbigay isang pera, dalawang pera, o singko, tanggap lahat. Kaya nung kami dumating sa simbahan natin dito, ngayon pagbaba namin sa doon sa taas ng ano ng pare, punta kami doon sa Mahal na Birhen. Merong stairs yun eh. Kita niyo yung ano, hanggang ngayon buhay yung ano, stairs. Ganong <clears throat> kataas yun. Siguro hindi naman kataasan, ano. Pero 3 beses ako nagpahinga. Talagang hirap na hirap ako. Sabi nanay ko, Bela ka, Totoy. Abutin mo siya ang Mahal na Birhen. Eh, teka ho muna. Hirap na hirap na ako. Hindi ako makahinga eh. Hanggang sa nakarating ako. Nung ako nakarating, ang sabi nanay ko, ano mo yung saya ng Mahal na Birhen? Yung ano dito. Doon ako. Ngalngal ako. Hindi ko alam. Sabi nanay ko, bakit ka naiyak? Ewan ko po. Naiyak ko ako eh. Eh, ano sabi mo sa Mahal na Birhen? Eh, kaawaan niya na ho ako. Ako'y maglilingkod sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan. Ako pagalingin niyo na lamang. Ayun ang nasabi ko. Ayun, nung pababa naman, 3 beses din ako nagpahinga. Hanggang sa naglakad, eh, wala pang tricycle nung araw eh. Naglakad na kami. Hirap na hirap ako. Yun ang una kong encounter sa Mahal na Birhen. Pero wala akong naramdaman ni ano, basta't wala na akong sakit, ganoon. Yun lang. Pag yan naman ay nagkakarakol, yun ang naramdaman ko. Naiyak ako. Natuloluha ako. Tulad ng nangyari ngayon yan. Hindi man ako iyakin eh. Bakit ako naluha? Sabi ko, bakit kaya? Kahit sige ito, dahil sabi sa akin, Yole, ba't ba naiyak? Eh, hindi ko nga alam eh. Natuloluha ako eh.
Ayun. Kaya mula noon, bagamat ako'y malayo sa simbahan, kasi alam mo ninyo, ako eh, maurirat ako eh. Kasi may mga pangyayari sa buhay ko. Palibasa kami mahirap. At ang aming bahay noon ay bahay na ano, yung pawid, saka kawayan, di wala ka kaming bakod. Sabi nga ng isang kapitbahay ko, ang bahay niyo, ang katapat, isang posporo, isang palitong posporo. Tama naman, ano? Eh sabi ko, eh, pag nasunog yan, masusunog din ang bahay mo. Ikaw, ako, marami kang pera, eh kami wala eh, tama na, eh, parang masunog, hindi, okay lang. Sabi ko naman, biro lang naman. <clears throat> Hindi man ako nagagalit, eh, mahirap eh, ano. Ayan, yan ang naging ano namin. Kaya mula noon, pag ako'y nagkakasakit, maraming naging sakit ko eh. Ito lamang, sa tulong ng doktor, sa tulong ng medisina, at sa tulong nito. Hindi ako naniniwala ako'y mamamatay pa. Ewan ko, ako'y... Kaya kung minsan at nagkakarakol, kaya iniiwasan ko sumama, magagalit lang ako sa nakikita kong sistema ng karakol. Ang karakol, iyan eh parang panata. Ako'y nasayaw dyan eh. Kahit ako mag-isa, nasayaw ko. Siguro sabi ng tao, loko-loko yung taong yun. Eh sabi ko, pakialam mo, basta ako'y nasayaw dahil yun ang panata ko sa Mahal na Birhen. Habang ako'y buhay at kaya ko, magpapabanda ako, sasayaw ako sa inyo. Kahit ako'y may sakit, doon sa Makati Med, nasayaw ako mag-isa, alam kong karakol, nasayaw ako. Ganoon. Yun ang naging panata ko sa buhay. Dahil sa akin talagang love na love ko to. Hindi nyo, kaya makikita nyo kami maraming ganito. Dahil ito talaga ang buhay ko. Kaya yung iba, sinasabi ko, huwag kayo magbiro. Makipag-usap kayo kung kayo may sakit, pumunta kayo doon sa likod. Katulad ng ginawa ko. Talaga ako'y nagdasal sa kanya. Ako naman hindi naman ako marunong magdasal talaga kung anong mga kung ano-ano. Basta yung kung ano gusto ko, nasasabi ko, yun ang dasal ko.
Ang unang-una, ang pagpapasalamat sa Panginoon hindi nawawala. Ano man ang mangyari, ang pasasalamat ko sa Kanya. Hindi naman sa Kanya lang ako, ano, pero siya nga yung patron saint ko eh. Kaya hindi pwedeng hindi ako magpapasalamat. Eh, ang sinasabi ko lang sa kanila, kayo pumunta sa Mahal na Birhen. Walang mabisang gamot kundi ang Mahal na Birhen. Ano man ang problema natin, sabihin natin may doktor, may medisina, pero ang higit na magbibigay sa atin ng ginhawa, Mahal na Birhen. Tandaan niyo yan. Dahil yan ay buhay. Doon kayo pumunta sa likod, hawakan niyo yung kanyang kapa, at doon ho kayo magsabi, makiusap kayo. Pagbibigyan kayo niyan. Yun ang lagi ko sinasabi.